Okay, dagdag kaalaman, yung Qasran dito, pag-usapan natin, ang Qasran, lahat ng apat na raka'a. Okay, lahat ng apat na raka'a, ano ba yan, Ustad? Ito bang ano na to? Ay rukhsa o azima? Rukhsa. Ito ba ay uh, permit? Yung dalawang raka'a na yan ay permit or obligado? Intindihan? Yung, kasi di ba yung apat, gagawin mo na lang? So ano yung dalawa dyan, Ustad? Obligado ba talaga dapat dalawa? O isang permit lang yan? Nagkaroon ng opinion ng mga ulama. At ang matibay ang dalil, yan ay obligado. Ayon sa ibang mga ulama, sabi nila obligado kasi walang dalil na ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay kumumplito ng sala sa bu- buhay niya sa travel. So lahat ng sala niya sa travel, lahat ng apat ginawa niya. Si Anas, hindi ko nagkamali, si Anas ba yun? O si Ibn Umar radiyallahu anhuma. Sabi niya, o si Ibn Umar, nagsala ako sa likuran ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nakasama kong propeta sa travel, sa travel, lahat ng apat ginawa niyang dalawa. Nagsala ako sa likuran ni Abu Bakar sa travel, lahat ng apat ginawa niyang dalawa. Nagsala ako sa likuran ni Umar, lahat ng apat ginawa niyang dalawa. At nagsala ako sa likuran ni Uthman, lahat ng apat ginawa niyang dalawa. So, lahat ng apat ginawa niyang Qasran. Ibig sabihin, ang pananaw ng ilan sa mga ulama, ang dalawang raka'a dyan ay obligado, hindi mo pwedeng gawin kumpleto. Pero mayroon din sa mga ulama, ang dalawa dyan is permit o rukhsa. Ibig sabihin ng rukhsa, permit or regalo. Regalo sa'yo ng Allah yan. Rinigaluhan ka na, ikukumplito ka pa. Ang, ang dalawang raka'a na yan, sabi ni Ibn Qayyim rahimahullah, kailanman hindi kumumplito ang propeta sallallahu alaihi wasallam ng apat na raka'a sa travel. Hindi niya kinumplito yan. Naintindihan? Kaya naman, okay. Kaya naman, huwag mo nang kumplituhin ang sala mo pag maglalakbay ka. Lahat ng apat gawin mo na lang dalawa. Kahit na may nagsabi na hindi naman obligado at may nagsabi na obligado. Kasi regalo sa'yo ng Allah, hindi mo patanggapin. Biruin mo, Allah na nga nagbigay ng regalo sa'yo, hindi mo patanggapin. Sabi na gawin mo na lang dalawa, mangungumplito ka pa. Okay, so dalawa yan. Yung Qasran is pinakamainam, huwag mo nang kumplituhin kasi mahirap talaga ang buhay ng traveler. Okay. Pangalawa, yung Jam-an, kailangan ba talaga? Oh, dagdag kaalaman. Kailangan ba talaga na kapag tayo ay naglalakbay, kailangan ba talaga magkasama tong dalawa? Qasran at saka, hindi yan condition. Kasi pwede naman magkahiwalay yan.
Pwedeng magkasron ka lang kahit walang Jam-an. Halimbawa, umalis ka ng alas dose, nagsala ka na sa airport, pag travel mo, ito na lang sasalahan mo. So, walang Jam-an. Magiging kasron lang. Pero ang tanong, ito pag-usapan natin dagdag ka, Ustad, siyempre applicable to sa lahat ng panahon, basta naglalakbay ka, lahat, yung duhur at asar, pagsamahin mo na, yung maghrib at isya, pagsamahin mo na, lahat ng apat, gawin mo ng dalawa, pwedeng jamu takdim at saka jamu takhir. Ngayon, Ustad, paano kung inabutan ako ng araw ng Jum'ah?